Boost your immune system and at the same time as sharpening your mind. Mmm, sarap! Subukan mo ang Beworths Vitamin C at Zinc Gummies. Eh ano bang meron dito? Tara, pag-usapan natin. Pero bago ang lahat, mag-follow ka muna sa akin, mag-heart ka, mag-comment ka, ilagay mo ako sa iyong favorites at i-share mo na rin. Maraming salamat! Alam nyo ba na ang Beworths Vitamin C plus Zinc Gummies ay espesyal na formulated upang suportahan ang iyong immune system habang pinapalakas ang iyong brain functions at memory? Totoo! Sa bawat serving nga nito, makakakuha ka ng one thousand milligrams ng vitamin C plus twenty milligrams ng zinc na kilalang mga nutrients para sa kanilang antioxidant properties. Ang mga gummies na ito ay hindi lamang masarap kung hindi nagbibigay din ito ng mahalagang suporta sa iyong katawan. Kaya naman kung gusto mo ng magandang resulta, kumain ka ng dalawang gummies sa isang araw upang makuha mo ang lahat ng benepisyo nito. Eh paano ka ba naman makakabili nito? Huwag ka mag-alala dahil nilagay ko to sa aking yellow basket. Basta mag-follow ka muna sa akin, mag-heart ka, mag-comment ka, ilagay mo ako sa iyong favorites at i-share mo na rin. O ikaw, ano bang paborito mong paraan upang mapanatiling malusog ang iyong immune system? I-comment mo nga.